So guys, dito tayo sa bilihan. Tingin-tingin lang kami. O, diba? Mahal pala. My gosh. Maganda pero mapapamura ka sa, sa mahal na presyo. Pero ang ganda niya, guys. Oh. Stainless talaga siya. Mabigat. Kasing bigat ng buhay ko. Charis! May hugot. Ito, maganda siya, guys. Yan. Ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda rin ng takip. Diba? Upak! Ganda niya. Dito tayo sa mga kaserola. Ayan. Ginagamit sa kusina. Ayan. Pak, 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 pak. Oh, di ba? Mahal yan. Pero ang ganda. Mahal yan. Mahal. Pero maganda siya. Hmm, hindi ko kaya. Mabigat yan. Kaya ko lang siyang buhatin. <laughs> Pero hindi ko kayang bilhin. <laughs> Kasi nakita ko, naduduling na ako sa presyo. eight hundred plus. <laughs> Kaya ko lang siyang buhatin, guys. Pero hindi ko siya kayang bilhin. Tingin-tingin lang tayo. Tingin-tingin lang hanggang sa maduling. <laughs> Pangarapin ang mga kasirolang magaganda. Pak, pak. Ganda yan. Kasing bigat, kasing bigat ng buhay niyo. <laughs> Yan. Sobrang ganda niyan. Grabe.
Uy, ang mahal niya. May ganito ako.
Ha? Ano yung pater? Ano pa? Ah?
Phone open, may ganito ako, Roma.
Ay, iba-ibang kulay. May green, may blue, may navy blue, pink.